Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos sa makuha ang panalo kahapon kung saan pinaabot pa nila ang kanilang lamang sa mahigit sa 35 points. Ang OKC Thunder ay umabante na sa record 17 wins and only 1 loss at ginagawa nila ang lahat ng to kahit na hindi pa naglalaro sa buong season ang All-Star Jaden Williams na gumawa din ng 24 points per game noong NBA Finals. At nakapag-miss na din nga ng more than 5 games sila Chet Holmgren, Lu Dort, Alex Caruso, Isaiah Joe at iba pa. Ganun pa man ay sobrang dominant pa din nga nila mga kaibigan, to the point na hindi na kinakailangan ng reigning league and finals MVP Shai Gilgeous-Alexander na maglaro ng fourth quarter sa majority ng games nila. Nagtatala na nga si SGA ng 33 points, 5 rebounds and 7 assists per game on 54% shooting sa field ngayong season kahit na 10 beses na siyang hindi naglaro sa fourth quarter dahil sa laki ng tambak nila sa kabilang team. Ngayon nga ay on pace sila na matapatan o mahigitan ang best regular season team sa history ng NBA ng Golden State Warriors noong 2015-2016 NBA season kung saan nagtapos ito na may record na 73 wins and 9 losses. Oo, hindi sila nagkampiyon at tinalo sila ng Cleveland Cavaliers noong finals. Subalit regular season ang pinag-uusapan sa ngayon. Ang OKC nga ay may pagkakataon na gumawa ng history while being one of the youngest teams sa NBA. Tulad ng Warriors ay ginawa din nila ito sa season matapos ang kanilang unang championship at nasa kanila din nga ang reigning league MVP. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay kaya ng OKC Thunder ngayon na sirain ang 73-9 regular season record ng 2015-2016 Golden State Warriors? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Joel Embiid. Patungo sa season na ito ay nagbawas na nga ng timbang ang former league MVP Embiid upang malesen ang impact sa kanyang tuhod tuwing tumatakbo at tumatalon siya. Iniingatan din siya ng husto ng Philadelphia 76ers. Hindi nga siya pinapalaro nito sa mga second night ng back-to-back at may minutes restrictions din siya. Kaya naman 23 minutes per game lamang average niya sa season na ito kung saan nagtatala pa din naman siya ng impresibong 20 points per game. Andun pa din nga ang talent sa kanya, subalit hindi na nga talaga kinakaya ng kanyang tuhod sa ngayon. Kahit na ganito ang pag-iingat nila ng Sixers, si Embiid ay out na nga the last 7 games ito. Sa 16 games ng Sixers ay 6 games pa lamang siya naglalaro at ito ay dahil sa knee soreness at knee swelling. Namamaga nga ang tuhod ni Embiid despite the minutes restrictions and load management. So ngayon nga ay hindi na alam ng mga fans kung paano mo pa nga ba gagamitin si Embiid lalo na't sa playoffs na di hamak na mas pisikal ang mga laro. Sa ngayon ay walang official timeline kung kailan ba makakabalik si Embiid sa court. Subalit hindi nga imposible na nakikita na natin ang mga huling laro ni Joel Embiid sa NBA. Nakakalungkot lang nga na ang talent na tulad ni Embiid ay mapupwersa na mag-retire ng maaga dahil sa mga injuries. Si Embiid nga ay nakapag-miss na ng 458 games sa kanyang career. That is more than 50% Mga kaibigan, ng kanyang total games. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?